Good morning guys. So ayun, galing pala tayo ng Yamaha 3S dyan sa Sipocot. Kasi pina-check up natin si Rev Rev. Kahapon kasi nung habang pinapainit ko siya, pag start ko ng makina, meron tumutunog-tunog sa loob. Kaya hindi ako mapakali. So ayun, dinala natin siya ngayon sa Yamaha 3S. Diyan sa Yamaha Sipocot. So ayun, shoutout sa lahat ng taga Motor Trade, lalo lalo na sa Yamaha 3S Sipocot, kila Eds, kila Isay, kay Boss Rick, at saka dun sa mekaniko na nag-ayos kay Rev Rev. So ayun, shoutout sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. So ayun, okay na. Nagpalit lang pala tayo ng weight ball kasi gas-gas na masyado yung weight ball natin. Pero kung napatagal-tagal pa raw yun, tatamaan na yung pulley set natin. Mas lalong malaki yung gagastusin natin. Dahil ayun, kung sakaling makaramdam kayo ng konting aberya sa mga motor nyo, so ayun, ipa-check up nyo kagad para hindi na lumaki yung gastos nyo. Yung katulad nung sa akin, nakarinig ako ng parang nag-uumpugan ng mga bakal sa loob. Kaya ayun, hindi na rin ako mapakali. Kaya pinaayos ko na rin. So ayun, shoutout pala sa mga estudyante na yun. So ayan, nag-helmet yung dalawa. <laughs> Lagi kayo mag-helmet mga sir at ingat sa biyahe. So ayun, pupunta tayo ngayon ng Candami. So ayun, maganda kasi yung panahon ngayon eh. Pupunta tayo ngayon ng Candami. Doon yung yung parang overlooking sa Tagaytay. So ayan, nandito na tayo ngayon sa sa papuntang Cabusao. So ayan, makasolid ng memories natin dito nung buntis pa si Mrs. Bumabiyahe pa tayo dito ng alas 3 ng madaling araw para magpa-check up lang. So yun, bandang huli sa BMC din pala siya manganganak. <laughs> Pero blessing in disguise na rin yung pagpunta natin ng napunta tayo ng BMC. Kasi kudos sa mga doktor doon. Kahit nauna pumutok yung panubigan, huling lumabas yung bata, ginawan pa rin nila ng paraan na mai-normal delivery siya. So ayan, maraming maraming salamat po sa BMC at saka sa Sanitarium, Bicol Sanitarium. Ayan. Hanapin natin yung daan papuntang Candami. Dito lang yan eh. Ano? Sulit ang tanawin dito. Samantalahin na natin habang maganda pa ang panahon. So ayan. Kung hindi natin mahanap, syempre magtatanong tayo.
Ma'am, good morning po. Sain po igdi ang agi po pasiring ning Candami?
Yan na may open na yan. Guhit na puti.
Digdi po sa inot-inutan lang po.
Yan, yung guhit niya na puti, oh. Yun ang
Ah, ito may nagluwas po. Ah, sige po. Salamat po. So ayun guys, sabi ni nanay, dun sa may lumabas na nakamotor, yun na yung papasok ng Candami. So ayan, biyahihin muna natin. Kasi ibang camera yung gamit natin, wala tong ano, wala tong noise cancellation. Barangay Candami. Ayos. Yung shoutout po sa lahat ng taga Barangay Candami. <laughs> Tagusin naman natin dito. Ayan, may kasunudan pa tayo. Ewan ko kung anong tinitinda niyan. Ice cream, ice crumble. Ayan, mauna na tayo. Mahirap kasunudan yung si kuya, lalo na dito sa mga ano, lalo na dito sa mga tight spaces. Kasi paano pag dalawa silang malaki nagkasalubong, di ba? <laughs> Slow down. Curves ahead. Okay. So, ayan, sakto. Buti dahan-dahan lang yung takbo natin. So, ayan, dahan-dahan lang din yung akyat natin kasi hindi natin kabisado yung daan dito eh. Welcome to Barangay Candami. Okay. Ganda nga ng tanawin, no? Solid. So, ayan, pwede rin pala kayo dito mag-shortcut kapag ka, ano, pagka papunta kayo ng Libmanan. So, ayan. Ang labas nito yata ay sa ano, sa Tarum. Hindi ko lang sure. Oy, shoutout pala kay ano, Tita Gloria Montano. Taga dyan daw siya sa ano, Tarum, Libmanan. Subukan kaya nating daanan yun. Tapos mention natin si Tita Glo. <laughs> Daanan natin yung Tarum, Libmanan. May tinuturo. To Libmanan. Ah, kailangan natin kumaliwa. Okay. Kaliwa tayo. So ayan, shoutout po sa lahat ng taga Candami, Barangay Candami. Yun yata yung papunta ng sentro ng Candami pag kumanan ka. Pero pupunta tayo dun sa parang overlooking ng Candami. Yun yung target natin.
Ayan, dahan-dahan lang yung takbo natin. Hirap pag hindi kabisado ang daan. Mahirap mabulaga. Ayun, sana naririnig nyo pa rin yung pagsasalita ko kasi yung camera kasi natin, hindi ito yung camera na may noise cancellation. So pati yung ano, pagaspas ng hangin, dinig niyo rin dito. <laughs> So ayan, magto 2 lanes na, malaking 2 lanes. Yun, shoutout kina sir. To Libmanan. Teka, tigil tayo saglit. Balikan ko kayo.
2,000 years later.
So ayun, proceed ulit tayo sa biyahe guys. Walang iya. Hindi ko pala na i-connect sa intercom yung ano, camera natin. Naku, hindi ko alam kung narinig niyo yung mga sinabi ko kanina nung papasok ng Candami. Hindi ko pala na i-connect sa intercom yung camera. Well, anyways, ayan. Malapit na tayo dun sa ano, parang overlooking ng Candami. Yan o. Ganda ng daan dito. Hindi naman siya malubak pero medyo maalon. <laughs> Pero pwede na, kaysa sa malubak, okay na to. Ayan ah. Malaki ang kalsada dito oh. Ayan. Akyat na tayo. Si ano lang pala nagturo sa atin dito ng ano na to, itong daan na to, si Bosetro. <laughs> Kung ano-anong tinuturo sa atin ni Bosetro na daan. So yun, sabi ko sa kanya, babalikan ko to na nakamotor kasi nung pagdaan namin dito, nakatrak kasi kami. Sabi ko, parang ang ganda nitong daanan pag nakamotor ka na. Sabi ko, babalik ako dito na nakamotor, pero maganda yung panahon. Kasi ang hirap naman kapag ka masungit yung panahon, di ba?
Shoutout kila Lola. Grabe naman yun. Medyo may edad na si Lola pero may pasan-pasan pa rin siya. So ayan, bumagaspas na yung hangin, medyo malapit na tayo. Mabagal lang yung andar ko ah. <laughs> Kasi mabagal lang talaga yung andar ko. Medyo mataas kasi itong lugar na to eh. Kaya ayun oh, medyo maano yung hangin. Medyo mahampas yung hangin. Yung mga mangilan-ngilan din akong bahay na nakikita. Shoutout sa may-ari ng mga bahay na yan. Ayun, may bahay din na rin ako. Tapos ito naman, ano naman siya, may bakod naman siya. Parang private property na. So yun, may bahay din. Ayun, dito na tayo. Ah, may mga kubo-kubo, ang cute. Siguro pwedeng tumambay dyan. Ayan, ito yung una. Ayan oh, sana nakikita nyo guys. Ayan oh, tas may mga kubo-kubo parte doon. Hindi ko alam kung ano yan, tambayan ba yan? Bahay na may-ari. Yan, ang ganda oh, parang overlooking. Yun, sana nakikita nyo to guys. Ay, shoutout kay kuya, may dumaan. Yun oh. Yun yung ano, Mount Isarog. Ayan, ang ganda oh. Parang ang sarap dyan maglakad oh, sa ano na yan, sa bukid-bukid na yan. Ayun oh. Sige, proceed muna tayo sa biyahe. So ito yung una ko nakita. Mukhang dito tayo ngayon sa Libmanan mag-ikot-ikot ah. Pagbaba natin ang Candami. Ayan, may pasang-pas ng hangin. Oh. Saan nga ba kami dito umakyat ni Boss Itro? Ganda oh. Eh, parang Tagaytay. Overlooking. Ah, dyan pala kami umakyat. Kaya lang hindi tayo dyan pwedeng umakyat ngayon. Kasi wala tayong kasama. So ayun lang. Parang overlooking.
Siya na pababang pababa na siya ngayon. Ayun, dahan-dahan tayo. Yun. Ganda oh. Ay, may bahay ang cute. Ayun, may bahay. Ang cute naman. Siguro ang presko dito pagkagabi, no? So ayan, pababa na tayo ng Candami. Shoutout na lang sa mga nakakasalubong natin. Sana mapanood nyo rin tong vlog na to. So yun, I guess papunta na tayo ng Libmanan. Hanap tayo dyan ng spot na pwedeng tigilan natin. Teka lang. And doon tayo galing sa taas. Doon tayo galing oh. Hindi kita. Bante pa tayo sa unahan. Ayun, shoutout muli sa lahat ng taga Candami. So ayan. Maraming maraming salamat sa Malatagaytay na view. <laughs> Presko naman dito. Dami pa rin puno. Diretsuhin lang natin. Ganda naman ng pagkakaano ng puno dito. Makikita mo. Parang ano, parang nakadesign na ano, daanan kapag ka ganitong mainit. Ang ganda oh. Tapos biglang liko eh. Kita ko na eh. Napaka-sharp naman ang turn na yun. Oops, teka lang. Yan, dito kita. Yun, doon tayo galing. Sa taas na yun. Yan oh. Napakaganda. Let's go. So ayan, shoutout na lang po sa lahat ng mga kapanood ng vlog natin na to. Yun, maraming maraming salamat po sa lahat na nagko-comment, nagla-like, and nag-share ng ating video. Lalong lalo na sa mga nagpo-follow. So ayan, muli shoutout po sa lahat ng taga Candami. So ayan, sana po mapanood nyo itong video na to. Okay, so hanggang dito na lang po yung vlog natin from Candami. So ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. At see you po sa next vlog.